Yes, ang ating bida today ay tungkol sa hunk actor na nagsisisi na pumatol sa bading. Kung alam niya lang daw before nasisikat siya at magkakaroon ng maraming pera, di raw sana niya ginamit ang kanyang katawan nung baguhan pa lang siya para lang magkapera.
Ay, gano'n?
Oh. Yes.
Oo.
Bongga, 'di ba?
Kasi di ba parang ito, nung nagsisimula sa showbiz na parang hindi pa to ganun kagwapo na rin, pero payat-payatan. Na parang, siyempre, pumatol siya sa bading, nagpa-chorba.
Alam mo, ako naman naniniwala na lahat ng mga karanasan mo sa buhay, kumbaga baka hindi ka naman nakarating sa kinaroroonan mo ngayon kung hindi mo naranasan yung mga ganyang experience at naging daan para marating mo ngayon kung anong estado mo ngayon,
Nagpa-chorba. Magiging, oo. Correct. Oo. Oo.
Correct.
parang gano'n.
Yun nga sabi, yung parang magiging ano mo, parang mas lalalim yung pag-acting portion mo, di ba?
Oo.
Dahil sa mga pinagdaanan, mga friend, yung pinagdaanan mo, di ba?
Hmm. Although
Correct at
May
hindi ko na pero hindi ko
dito
hugot, may hugot.
naman kinukonsinti na dapat ano, 'di
Oo,
Oo, dapat
ba?
pumatol.
oo.
Kasi kanya-kanya namang pananaw 'yan 'pag gusto mong pumatol, walang problema kasi
Correct.
Oo, gusto mo 'yon, oo.
ginusto mo 'yan, eh, 'di ba?
At dito natin napatunayan na ang pagsisisi ay wala
Parang gano'n. Oo.
Sa bandang huli.
sa unahan.
Oo.
Oo, pero siyempre alam mo siyempre kung ano, hindi mo naman malalaman na magkakapera ka, na
<laughs> Laging nasa huli, 'di ba?
Oo, oo, oo.
sisikat ka, 'di ba?
Oo, oo.
'Di ba? At baka yun ang naging daan din para sumikat ka, parang gano'n.
Correct. Oo.
Parang charge to experience na lang, 'di ba?
Char.
Oo, parang gano'n.
Kasi nung pumatol siya, parang yun nga, hindi niya inisip na kikita siya na, siyempre, gwapo. Parang pagpatol niya, pera na agad, lalo na pinapatulan daw nito dati mayayaman. So, siyempre, bigay, kagaya ng isang actor na inano natin kanina, blind item, binigyan ng kotse.
Hmm.
Ito rin daw, ay, nakarang episode, <laughs> di ba?
Anong kanina nung nakaraang episode 'yan. <chuckles> Oo.
Sa kotse, ito naman, binibigyan din siya talaga more on pera.
'Yun,
More on pera.
Mm.
kasi baka naman namatay sila sa gutom, namatay siya sa gutom kung hindi niya ginawa 'yan nung araw, eh.
Oo. Correct. Kasi,
Pero hindi ko ulit kinukonsinti,
correct.
Oo.
nagiging praktikal lang siguro siya that time.
Correct.
O, kasi that time, talagang mahirap lang daw sila.
Ayan.
Mahirap lang daw sila. So, parang no choice, kailangan, sabi niya, gamitin. Eh, syempre, baguhan pa lang. Tapos hindi niya alam nga, yun, sisikat. Di ba, magkakaroon ng maraming pera. So, ginamit niya muna yung kanyang katawan. Para easy money.
Ayan.
Pero ngayon, sikat na sikat na siya. Di ba, parang, ay, mahusay naman umarte.
Mahusay siya umarte? Okey.
Isa siya sa pinakamahusay na
Ayan.
Correct.
umarte sa showbiz.
Yes.